Sa Aking Mga Kabata ni Doktor Jose Rizal. Kapag ka ang bayay sadyang umiibig sa kanyang salitang kaloob ng langit, sanlang kalayaan na saring masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayot, mga kaharian, at ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamanin kusa, na tulad sa inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel, sapagkat ang poong maalam tumingin, ang siyang naggawad nagbigay sa atin. Ang salita natin tulad din sa iba, na may alpabeto at sariling letra, na kaya na walay dinatnan ng sigwa, ang lunday sa lawa noong dakong una. Sa Aking Mga Kabata.